Magandang araw mga kasabong. Ito naman muli si Laban Sabungero. Ang ating tatalakayin ngayon ay ang conditioning. Ano? So marami pong nag-request na humihingi po sa atin ng conditioning methods. So ito na mga sir, ano? So ang ating tatalakayin ngayon kung ano ang gagawin sa day 1 conditioning. So ganito yan. Lahat po ng manok ay kailangan mapurga na, maliguan at saka gupitan or itrim. Kunin ang initial weight para malaman mo ang kanyang weight. Kasi dito pa lang sa precon, alam mo na ang fighting weight niyan. So ilista mo na. Ayan. Kailangan may record ka, record keeping, para malalaman mo kung alin doon ang manok or alin doong manok ang kanyang timbang, ang kanyang kulay, at saka ang kanyang rate. That is record keeping. May notes kayo dapat. Ayan. So mga kasabong, ano, yung work mag-start talaga sa alas 4 ng madaling araw, no? Pag nagkondisyon kayo. Kaya nga lahat po niyan, pagka nagkokondisyon po ang mga handler ay talagang papayat na yan sila. <laughs> Dahil alas 4 pa, 4 a.m. Ayan. Titilaok na yan sa 4 a.m. So pagka 4 a.m., kukunin mo na ang manok and then ilagay mo sa 3x3 under the fluorescent lamp. Ayan po. Para ang purpose po niyan is to maakustom po ang kanyang mata sa ilaw, sa bright light na kasing ilaw din ng sabungan. Ayan po, maakustom, hindi manibago. Isa kasi sa talo natin yung hindi po sanay yung manok natin sa ilaw. Nangangapa po yan. Ayan. So, pagka nasa limber, of course, pag kinuha mo doon sa ano, ililimber mo na, spray fine mist of water para magiging presko. Ayan. At saka magising. Ganun po yan. And then mga kasabong, tignan mo rin yung droppings niya para po makita doon kung anong problema. Dalawa lang na klase ang titignan mo Kung may sakit ang manok, makikita mo yan sa droppings or di kaya sa structure po ng manok or yung mukha ng manok. Pagka matamlay ang manok, may sakit. Ayan po. So, umpisa na po ng rotation natin sa alas 4 na yan, no? Pagka gumamit kayo ng banana leaves, light light lang yan, light works lang yan. Pagka ang gamit nyo po ay corn chuck, yung mga ano ng mais, sa pang heavy work po yan. Huwag nyo munang i-scratch ang manok ninyo ng 20 minutes. Mag-umpisa tayo sa 5 minutes, pangalawang araw 10 minutes, pangatlong araw 15 minutes, and then 30 minutes. 30 minutes hanggang ano na yan, matapos yung rotation natin. Pagka nasa ano na yan, 3x3 na ini-scratch nyo yung manok, tapunan ninyo ng mais para ano yan, para kakaykay, mag-scratch siya. Then spray, lagyan po ninyo ng BitRx solution yung tubig na ini-spray ninyo. Ayan. Every time na i-rotate ninyo ang manok, kailangan spray fine mist of water para po every time na ilipat ninyo, magkakaroon po ng freshness yung manok. Yung vent at saka shank at saka yung kili-kili at saka mukha ng manok, hilamusan ninyo. Ayan po. So, mayroon tayong daily routines niyan pagka sa conditioning, yung ginagawa natin. Start yan ng alas 4 ng umaga, start limbering. Pagka 4:30 sa scratch pen, 5 minutes to 30 minutes yan, ano, 4:30 yan. Pagka alas 6 po ng umaga, i-return mo na yung manok mo sa cord and then wash their face. And then i-return mo na sa cord and then pag alas 7, pakainin mo na. Return sa tipi and then ipakainin sa alas 7. Ayan po. 7 a.m. feeding time and then water after feeding. So sa pag 10 a.m., ilipat mo na naman yung sa flying pins. Kasi galing po sa tipi, nagpakain kayo alas 7, so alas 10, sa flying pins na po yan. Para mag-sunbath at saka mag-dustbath, and then lilipad yan, four wing exercise. Ganun po yan. Pagdating po ng alas 12 po ng tanghali, kukunin mo na naman yung manok mo galing sa flying pins, dalhin mo doon sa resting stall. Mayroon kang kulungan doon na doon mo ilagay ang manok para sa resting. Magre-rest siya doon. Ayan po. Resting stall para mabigyan mo siya ng rest at saka feed supplement. Ayan. Mga kasabong, pag nag-supplement po kayo sa conditioning, huwag ninyong isama doon sa pagkain ninyo na regular ration para po hindi masira yung dami or grams na inyong pinapakain. Usually po, ang supplement po like bananas, mga oranges, tomatoes, ayan, mga itlog, pinapakain po yan sa alas 12 sa resting stall. Ayan po, huwag niyong isama doon sa umaga at saka sa hapon na pakain. Ayan po. Kaya nga may timing ang sabi ko. Okay. Pagka-alauna hanggang sa alas 3 mga kasabong, kukunin mo na naman yan galing sa resting stall, ilagay mo na naman sa flying pins or roaming around at saka lilipad-lipad. Ganyan po. Mas maganda nga ang flying pins mo ganyan, mayroon ilalagyan mo rin ng babae na makikita niya para sumigla yung manok. Ayan po. Pagdating po ng alas 4 po ng hapon, feeding time na naman yan. So, again, feeding time, pakain, and then tubig, painom. At saka pag ibinalik mo, mga kasabong, pag every time na inirurotate mo yung manok sa kanyang tipi, ilipat-lipat mo na iba-iba yung tipi na lalagyan mo at saka kaliwa kanan ka magtali sa kanyang string, sa kanyang tali para masanay yung manok. Hindi lang yung sa kanan, hindi lang yung sa kaliwa. Ayan po. I-rotate mo yung tali niya. Ayan po mga kasabong. So mga kasabong, Ang rotation kasi ng lagayan na iba't iba ay para magiging alert yung manok natin. Magkakaroon ng alertness at saka ito yung mentally ano yan siya, condition. Ayan. So sa unang araw ng conditioning, magbigay kayo ng wheat germ oil at saka yung 0.5 shot ng Rabramin or Vanguard or B-complex orally. Ayan, at 1 cc per rooster every day. So kung ayaw ninyo, kung hindi ninyo masunod yung Rabramin at saka wheat germ oil, mayroon naman siguro kayong B-complex. Ayan po. Mga kasabong, tandaan nyo to ha. Once ang manok kasi may taglay na na tapang yan. Huwag ninyong i-stress yung manok na tumatakbo dahil baka sa stress na yan, tatakbo talaga yung manok nyo. Tanggalin nyo na yung mga manok na tumatakbo sa bitaw kasi that is called stress. Normally, ang manok hindi talaga tumatakbo sa laban because they are fighter. Sa pag nag-breed kayo, lagyan ninyo ng kaunting hats para mayroon siyang tapang. Maraming salamat sa ating mga viewers, lalong-lalo na sa ating mga subscriber. Sa wala pa, mag-subscribe na kayo dahil tinatalakay natin ngayon kung ano ang gagawin sa D1 conditioning. Maraming salamat po sa inyo.